Gusto mo bang, so yung kung tatlo yung putok doon sa report, isa sa'yo, kanino yung dalawang putok?
Kay Brian po, sir.
May anting ka ba?
Yes, sir.
Five meters, hindi ka tinamaan. So, nung nakaputok siya ng dalawa, saka mo siya pinutukan, tama?
Yes, sir.
Parang hindi ka panipaniwala yun eh. Kasi nakadalawang putok muna siya bago ka pumutok.
Uh, briefly, sir, these are the our findings, no? Number one, sir, there were clear violations of the P N P manual in the conduct of anti-illegal drug operations.
Ganito. Sa statement mo kanina, sa statement mo kanina, sabi mo, na-consummate yung buy bust. Tama?
Yes, Your Honor. Yes po.
Okay. So, nagbigayan.
Yes, sir.
Mark money, item.
Honor.
Tama? O ba't pinutukan mo yung ano, subject?
Sir, mas nauna niya po akong pinutukan.
Hindi nga, ang tanong nga, ba't puputukan ka ng subject? Na-consummate ang buy bust eh. Kung nagdududa sa'yo, yung subject nyo, dapat hindi na-consummate yung buy bust, nagkabarilan na. Oh, di ba? And, alam mo, Perez, hindi ako investigador, si chairman na ako pa investigador, pero nakakaintindi rin ako konti sa investigasyon. Uh, Tsaka, tsaka chairman, tingnan mo ah. Sinasabi niya kanina, mas mabuti sana sinabi mo na hindi na-consummate. Kasi kung na-consummate, walang reason na paputukan ka ng subject. Second, kung na-consummate yung uh, buy bust, iha, hindi kayo magkalayo nun. At saka nagkaputukan. Kasi, paano mag- makonsummate ang isang bagay kung five meters yung distance nyo? Magbibigayan ba kayo in five meters? O ilagay mo dyan, yung pera, ilagay ko dito yung items. Ganun ba? Hindi. In short, kung na-consummate yung transaction, kadikit mo yun. Ang, at the very least, yung distance nyo is only one meter. Not five meters. Oh.
Sinasabi namin na, at tapos po, nung na-file naman sa korte ng pulis, nung magbibigay na po ng ah, evaluation, ah, idadakit na po yung kaso, bigla pong nakipag-swap ang pulis. Si Adrian Laresma na po ang ginagawa nila na complainant. So, magkakaroon pa po kami ng supplemental affidavit. Kumuha pa po kami ng bagong attorney para po magkaroon ng supplemental ba- affidavit. At the same time, yun pong kakasuhan, isa po sa dapat kasuhan, ay hindi po nila isinama doon sa isinubmit nila na complaint.
Uh, Sergeant Perez, If you remember, doon sa last hearing, nung ako ang nagtanong at si, si Honorable Bosita nagtanong sa iyo, uh, the distance o yung distansya nung kayo'y nagkabarilan allegedly ni uh, Mister Brian uh, Laresma ay five meters. Tumayo ka pa nga nun. Sinabi mo five meters. That's about times three point two feet. That's about uh, fifteen or uh, sixteen uh, feet more or less. Di ba? Ang tanong ko ngayon sa iyo, at what point in time kayo nagbarilan? Kasi uh, sagot mo kay uh, Honorable Bosita noon is uh, na, na complete o natapos yung buy-bust operation. Ngayon, tina- ang sagot mo kay, uh, kay Honorable Barbers, na complete yung kwan, tapos nagkabayaran. At that point in time, umat, uh, nakita mo, bumunot si, uh, si uh, Brian, and then umatras ka. Ang ibig mo bang sabihin, umatras ka ng fifteen feet bago ka nabaril ni Brian? Alam mo, iha, nagsisinungaling ka eh. Uh, nag-aantay lang ako ng isang member dito para makumpleto. Para sa totoo lang, magantay ka hanggang mamaya. Nagsisinungaling ka eh. Ha? Uh, kaya paano mo maipapaliwanag yung ganon? Nagbayaran kayo, kinuha mo yung pera ni, ni Brian, tapos nakita mo na bumunot, umatras ka ng fifteen feet, tapos pumutok yung, uh, pumutok yung, uh, yung si Brian ng dalawang beses, tapos gumanti ka. Imposible eh. Iha? Paano kang makaatras ng, ng fifteen feet kaagad? Ikaw na mismo ang nagdemonstra nung last hearing dito eh. Tinanong ko ano ang distansya. Sabi mo, more or less five meters. Minonstra mo pa. Di ba? Natatanda mo yun?
Yes, Your Honor.
Yes. At alam mo ba yung distance na fifteen feet? Kung hindi ka pumuputok regularly, tatamaan mo sa gusto mong patamaan yung target. O tsamba lang yun, kung totoong nangyari.
Sir, ah, pumuputok po ako, sir. Eh.
You know, sabi mo, once a month, pumuputok ka last time.
Pe- Pero sir, ano po, na
Uh, yun na nga, hindi ba tinanong ko rin yung tanong na yan sa'yo last time, iha eh. Kaya ako nagtatanong na magaganon dahil mayroon gusto akong i-establish.
Iha, fourteen, fourteen years ka lang sa serbisyo. Ako mahigit tatlumpung taon. Para doon sa kwan mo, istorya mo. Narinig ko na yan ng hindi lang isang daang beses. Istorya na ganyan. Para sabihin ko sa iyo ang totoo, iha, iba ang istorya na nangyari. And I will ask your officers kung ano talaga yung tunay na nangyari. Wala namang putukan na nangyari. Binaril nyo lang yung tao kasi gusto niyang tumakas. Naiwan ka na mag-isa eh. Dahil ginagawa yung mga coordination. Ano, iha? Ikaw ang nagbantay kay, kay Brian nung nakuha ninyo at yung mga kasamahan po, kasamahan mo, gumagawa pa ng coordination para gawin ninyong legitimate yung operations ninyo. Dahil antimano, hindi legitimate yung operations ninyo eh. Ikaw naman, iha.
Uh, as a matter of fact, the um, executive session that uh, we have uh, conducted um, for in, for intended purposes of that uh, <laughs> session was uh, actually a, a chance that this committee has uh, given to those uh, uh, P N P uh, officers. Considering that we have uh, so much evidences and we felt that uh, these people are not really uh, involved on the said uh, uh, incident. But nevertheless, uh, we will be uh, uh, weighing our uh, decision primarily on the decision of the two-thirds of the vote of the members of this uh, committee. While uh, we are in the discussion of the issue regarding uh, Sergeant Michel Perez and uh, Sergeant uh, Juan Makaraig, so uh, we will be giving you a chance to uh, speak on this uh, hearing. So siguro si uh, Sergeant uh, Makaraig muna, being the leader of the operation, uh, you want to say something, so uh, I think this will not entail the security of the nation. <laughs> So, uh, yes, so, so kanina naman kasi it's not really an executive session, it's more of a uh, of trying to give these uh, young police officials that uh, nararamdaman namin na kawawa din naman eh. Kasi like for example, uh, a while ago we were discussing yung Southern Police District where we uh, conducted also the uh, uh, yung mga kasamahan natin mga P N P that uh, have uh, changed their affidavits. Naging uh, suspension na lang sila and uh, we're not dismissed from uh, the structure of the organization. So siguro, uh, ano, uh, Sergeant uh, Makaraig, you have the floor.
Louder, please.
Ah, executive session, sir. Pwede, sir.
Eh, <laughs> kasi nga yung uh, nag, ano na kasi inabot na tayo ng uh, almost one hour and we have still one more issue to tackle and uh, we are only uh, allowed to stay here until uh, three thirty. So we cannot accommodate the executive session anymore. Um, as a matter of fact, ay um, uh, <laughs> ang dami na nag-aantay dyan. So, ano, uh, Sergeant Makaraig, ikwento mo na lang kung ano yung talaga nalalaman mo.
Sa executive session na lang po sana po, Your Honor.
Uh, yes, uh, Congressman uh, Paduano.
Chairman? Anyway, uh, Chairman has ruled that uh, executive session with regards to Makaraig and uh, and uh, Perez is not anymore doable at of this time. Ganun lang po. Kasi we we have new stories no coming from the floor. So, eto, immediate lang po. Do you want to have Perez and Makaraig? Do you want to state your story? And with that story, do you want to execute a different affidavit or a new affidavit?
The, uh, speak louder, ano, uh, Sergeant um, uh, Miche, Michi Perez. Go ahead.
Your Honor, mag-affidavit po ako ng bago, sir.
So mag-affidavit ka ng bagong, uh, uh, mag, ano ka, magsasabi ka ng panibagong affidavit. And why?
Makikipag, ah,
Anong uh, mali sa ginawa ninyo? Anong mali doon sa ginawa ninyo, Michi?
sir, dun sa lapses, sir, namin sa operation.
Ano yung mga lapses?
Baka sa, ano, sir, sa statement, pre-ops, coordination, sir.
So in other words, yung pag uh, bigay mo ng uh, ng uh, pera at yung uh, nakuha mong uh, basura, hindi totoo yun. Kumbaga, pagdalbas mo, nabaril mo na agad yung tao.
Sir, pwedeng sa affidavit ko na lang, sir.
Hindi, tinatanong lang naman kita. Yes or no yun? Kasi you are trying to get uh, our uh, concurrence eh, doon sa affidavit na babaguhin mo eh. So basically, you you have to answer us back. Is it part nung tinatanong namin that um, hindi nangyari yung pagbili mo ng uh, droga?
Yes or no lang yun.
Yes, sir.
So, hindi totoo yun.
Yes.
And even yung may baril si Brian, hindi totoo. Wala yung thirty-eight eh, di ba?
Yes.
Okay, yes. And even the car. Oo. So, even the car, yung uh, meron, meron talagang red na car.
Meron po, sir.
Maroon, di ba? Meron na rin. Okay. So, in other words, ay uh, okay. Executive uh, uh, session pa rin ang hinihingi mo, uh, Sergeant uh, Makaraig. Are you going to stick with the executive session or are you going to tell us something?
Affidavit na lang po, Your Honor.
Affidavit na lang. And why, if I may ask? Meron ba diyang ibang uh, masasabi ka na madadamay ng mga mas mataas sa'yo? Meron ba ganun?
Wala naman po siguro, Your Honor.
O wala? Siguro? Ha?
Wala naman po, Your Honor.
Hindi ka sigurado. Ano, uh, Sergeant Makaraig?
Yes, sir.
So meron din pulang sasakyan.
Yes, sir.
At walang nangyaring buy bust. Yes or no? Walang nangyaring buy bust. So sino naglagay ng baril doon? Yung walang hammer?
Sir.
Sino naglagay ng baril na walang hammer? Sino naglagay ng baril doon sa sa bridge kasama yung shabu? Ikaw o si Michi? Si Michi. Okay. So, uh, okay, uh, members, ano, um, with this new uh, revelation, um, I would like to thank the uh, efforts of the members and of course the cooperation of our uh, P N P, the provincial director, regional director, and also the uh, members of the uh, police station. Uh, na, it sadden us lang, ano, nakakalungkot lang that uh, we have to uh, reach this far. Uh, but of course, um, <laughs> hindi, wala na. Uh, siguro, we have to ask also Colonel Lintang, yung uh, chief of police, no?
Chairman.
Para malaman natin kung, uh, kasi meron ka rin affidavit dito, Colonel, eh. Di ba?
Yes, Your Honor.
So, what do you plan to do? Are you going to stick with your affidavit?
Your Honor, ah, ang basis lang na po ng affidavit ko, Your Honor, yung reports po na dumating sa akin. Kasi wala naman po ako sa mismong actual na.
But you have the command responsibility.
Yes, Your Honor.
Di ba?
You have, uh, you relied on the uh, veracity of the report of your people.
Yes, Your Honor.
Sige, uh, Congressman Paduano.
Thank you, Chairman. Uh, last na lang, Chairman, just to remind uh, the four, no? Uh, yung apat kanina uh, during executive session, that it is on record. But of course, under our rules, we should have uh, two, at least two-thirds of votes. No? Then we will see your your uh, supplemental affidavit. If indeed you <clears throat> pwedeng committee mag-recommend sa inyo. No? But uh, still, eh, yung story nyo kanina, ayun na rin ang buo na story ni, ni Chairman Acop at saka ni Chairman Dan Fernandez. Kaya we hope and we'll see the affidavit na, na execute nyo, and that includes Makaraig and uh, uh, Perez, just in case. Now, P D, ah, yun po, yung, yung ano mo, yung I A S mo, uh, will not anymore comply your I A S to submit that, that initial findings. Tapusin niyo na muna based on the affidavit nung apat o anim sila.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi sa actual, anim na naman talaga eh. But still, you have to submit the the uh, confidential agent. No?
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi pwedeng i-dagdag yan eh.
Yes, sir. Yes, sir.
No? Yung magiging statement ng confidential affidavit. Uh, of course, kay Colonel, Colonel, I, uh, of course, your affidavit is based kamo on the report that was given to you.
Yes, Your Honor.
O di, it follows that if if the affidavit of the six P N P personnel magbago, magbabago din yung affidavit mo. Ganun po ba?
Yes, Your Honor. Kung ano po yung kakalabasan ng ah, mga statement nila na gagawin.
Hindi, ikaw yung, ikaw yung opisyal eh. Dapat based din sa appreciation mo nung, nung pangyari.
Wala kasi ako sa actual... ah,
Hindi nga, wala ka nga, pero do you think pwede mo gamitin ano yan, excuse to us? You're a colonel.
no, Your
Di ba? Ang sinasabi ko lang na may bagong affidavit sila i-execute, then you will also have a new affidavit, ganon.
Yes, Your Honor.
Not, not based on the affidavit of those six. As per your knowledge, personal knowledge mo, di ba? Dapat? Tama, P D, ah, tama, C D?
Yes, Your Honor.
Hindi, ano yan? Uh, hepe lang.
Oh, City Director ba?
Uh, sabi P D.
Dati. C D. Okay, thank you, Chairman.
Okay, uh, okay. So before we end, ano, uh, we have...
Mister Mister Chair, pwede
Uh, sige, go ahead, uh, uh, Congressman Teves.
tanong ko lang kay Makaraig saka kay Perez.
Mag-execute kayo ngayon ng bagong affidavit, di ba tama? Kinig ka, Makaraig. Di ba sabi nyo mag-execute kayo ng bagong affidavit?
Yes, sir.
Dahil meron kayong ginawa ng una. At narinig ko rin sinabi ni Colonel na yung bagong affidavit ninyo na-execute, eh, yun na naman ang susundan ng, panib- ng bago niyang affidavit na gagawin. Ang tanong, tulad ng sinasabi ko kanina, tinatanong ko kanina, hindi niyo masagot. From the beginning, Mister Chair, yung mga ginawa nilang affidavit ay puro kasinunggalingan. Dahil mag-execute sila ng panibagong affidavit. Ibig sabihin, meron sa kanilang direktor na nagsabi na yung affidavit na ginawa natin nung una ay ito ang gagawin nyo. Ngayon, dahil natataranta na kayo, yung mga direktor nyo kung sino rito, dahil sa pelikula may direktor, may script, eh babaguhin nyo na. At uh, kanya-kanya kayong gagawa ng sarili nyo na yun ang tama. Kaya ang tatanungin ko ngayon sa inyo, sino ba, o may, kahit hindi nyo na, kahit hindi nyo na sabihin ko sino yung pangalan, meron ba rito sa harap na ito ang nagdirect sa inyo na ito ang gawin nyong affidavit nung una? Dahil nga ang sabi nyo, babaguhin nyo na ngayon ang inyong affidavit. Yun lang sa dalawa. O Perez o Makaraig.
Wala po, Your Honor.
Wala, bakit ka magbabago ng affidavit kung wala ka nga, kung wala nagsabi sa'yo? Ibig sabihin, pag from the beginning, mali na yung gagawin sa'yo. Eh, kung mag, kahit magbago ka ng affidavit, kung wala nagsabi sa'yo, ibig sabihin, palpak pa rin o mali pa rin yung gagawin mo dahil nagsisinungaling ka sa umpisa. Ikaw, Perez, meron ba sa'yo nagsabi rito?
Wala po, sir.
O bakit ka magbabago? Eh kung sa umpisa pa lang, sabi mo yung ginawa nyo affidavit ay sarili nyong puso, sarili nyong uh, pag-iisip, dahil may mga isip naman kayo, kaya hindi kayo naging pulis, kaya nga naging pulis kayo, pumasa kayo sa Euro. Ibig sabihin, yung ginawa nyo affidavit nung una, ayun ang nakita nyo nga uh, aktual na nangyari. Ngayon, ang tanong dyan, gagawa kayo ng panibagong affidavit, ibig sabihin, dahil nakikita nyo ngayon, naisip-isip nyo na mali yung inyong mga ginawang affidavit nung una. Eh, ang tanong kayo, ulit-ulitin ko sa inyo, sino ang nagturo sa inyo rito sa harapan na ito nung unang affidavit na ginawa ninyo? Dahil itong apat na kausap natin, hindi ko na sabihin ko anong sinabi, na meron nga rito nilagay, hindi naman pala kasama. O ngayon, ang tanong dyan is, Ah, sino ba ang nag-orchestrate niyan na ito, sabihin natin, ito ang gawin natin para iisa lang ang ating uh, affidavit o salaysay na gagawin during sa investigasyon na ito. Meron yan. Hindi pwedeng wala eh. Kasi kung wala sa inyong nagsabi man lang na kahit isa, siguradong yun pa rin ang paninindigan nyo. Eh, ba't kayo magbabago? Yun lang po, Mister Chair. Sabi nila wala. Pero pag nalaman ko meron.
Yeah. Okay. Thank you uh, so much, uh, Congressman Terry. Siguro, uh, we need to rush na, no? Talagang uh, meron pa pong isa nag-aantay na grupo. But before we end, kasi we have invited yung si Mario Pasha Adan. Uh, without prejudice to the case that uh, that uh, is being uh, that was being filed by uh, uh, by uh, the P N P kay um, uh, Sergeant Michi Perez, uh, we have invited this, no? Uh, para mabigyan sila ng pagkakataon because they have watched our committee hearing and allegedly, according to them, they were also victim of um, Sergeant Michi Perez. I want to give them a chance. And uh, we are not saying that uh, ito ang talaga nangyari, but of course, it's for us to validate as well and also the P N P. Siguro, yes, uh, Congressman Acop.
Mister Chair,
Yes, sir.
before we go to another issue, uh,
Go ahead.
Colonel Fronda, ito bang complaint affidavit na sinubmit mo rito, ito yung affidavit complaint ninyo sa administrative at saka criminal case?
Sa criminal case lang, sir.
O, eh, madidismiss yung kaso. Eh, wala namang katotohanan tong nilagay nyo sa affidavit eh, di ba?
Yes, sir. Kasi nag-base po kami doon sa naunang ibinigay na statement po ni ah, ah,
Uh, what do you intend to do about it?
ah,
Madidismiss yung criminal complaint dito. Eh kasi, eh, yung, yung, yung inyong mga nilagay dito na kwan eh, hindi mag-ugma eh, yung oras. From what actually happened. Now, you have listened to the answers to the questions of the members of this committee. Ano ang masasabi mo? Would your affidavit complaint hold water?
Sir, since di katatapos lamang po ng ah, executive, executive session, sir, at ah, ayon po sa pag-uusap po kanina, yung mga ebidensya po na gather na kung saan naman po ay talagang ah, yun ang pinatutunguhan ng totoong nangyari, ah, yun, sir, ang susundin po natin para po ah, tumibay yung kaso laban po dito sa tunay na akusado.
Yeah. See, uh, Yung, yung, yung nakuha nyo na cartridge, cartridges ay anim, according to your complaint. Example lang ito. Anim, pero tatlong putok lang yung nangyari. Saan nanggaling yung kwan? Tatlong cartridges?
Sir, ah, if I may, sir, ah, pwede pong sumagot, sir, nito yung mismo pong ah, nag-conduct, sir, ng investigation, which is uh, personnel po ng ah, San Juan M P S, doon po sa area mismo.
Eh, ikaw ang pumirma dito sa affidavit, iho eh. Kasama nga, binabasa ko nga eh.
Ye-
Kaya nga sabi ko, paano itong uh, data nilagay mo rito?
yes, sir. Based yan, sir.
Pinirmahan mo ito.
Based yan, sir, doon sa statement, sir, na nauna na sinabit po.
Ay, ikaw ang nag-imbestiga eh. Dapat alam mo kung ano ang mga basis dito eh. Ikaw naman, iho. Ikaw ang investigador.
Noted, sir.
Pipirma-pirma ka ng hindi mo alam. Baka pipirma ka ng death sentence mo. Kita-kita. Magmula pa ng first hearing, tatlong putok lang yon. And now you have six cartridges. Why? Mister Chair, kasi ito...
Sir.
Thank you, Mister Chair. I just wanted to point out na siguro maski itong affidavit complaint, eh, baguhin na nila.
Hindi, yun din ang sinabi ko kanina eh. Kaya that's the reason why I questioned you eh, di ba?